Hello everyone! Oh my God, sobrang ulan. <laughs> Lapok kaayo ang dalan, mga igsuon, oh. So magpandong na lang ta og tawil para dili tayo mabasa sa ambon. Chichi, why why? Wait lang, mga alaga. Hi, Baki! Baki! Para man si Baki, oy. So ato nga rion ang Oh my God, talisik naman siya, guys, oy. Pero sagdi lamang kay Hi. Oh my God. Chi Chi! Dali iri. Oh my God. Chi, magsilong ta ngari. Baby girl. <laughs> Dung tagay ti ate dung. Lagi sa ate tig mauwan ba? Tara na ta silong. Oh my God. Ate, dali. Ay, ang nice naman pala. No? Yun, no? Naka-flooring na sila. Ay, dikit talaga siya, oh. Uy. Dito guys sa kabila, hindi pa sila naka-flooring pero may nakaporma na siyang ano. May mga bakal na siya. Dudong? Uy. Di ba? Ate Chichi! Guys, dili ko kara kay lapok kaayo. Super kalapok. No? So, malaga akong mga aso na doon sa unahan. <laughs> Dong, dali, dong. Mulatay do ta diha, dong. Dong, ari ba? Ay, di na lang uy kitag mabulintang tangari. No? So nagbangag na pud sila para sa kuan. Septic tank. Uy.